Do you expect? Si Romualdez ang magsasampa ng kaso laban sa sarili niya? Si P B B M ang magsasampa ng kaso laban sa sarili niya? Or si P B B M ang magkakaso laban kay Romualdez and vice versa? Si Romualdez kay P B B M? Ano kayo? Uh, check lang tayo ha, nag-check tayo. Sino pa po ang presidente ngayon? Walang iba kundi si Pangulong Bongbong Marcos pa rin po ang presidente ha. Actually, wala naman talagang problema sa rally ng Iglesia ni Cristo. 'Di ba? Kasi pagtitiyak yan eh sa demokrasya eh. Karapatan nilang magsalita yan. Nagkakaroon ng problema dito sa mga dilis na magugulo at mga isip dilis na hinahaluan ng politika itong rally ng Iglesia ni Cristo. Mismong mga I N C members, hindi nagugustuhan yung mga ginagawa na yan. Exhibit A, si Marcoleta. Ayaw nilang mahaluan ng politika. Ang Iglesia ni Cristo ha, ayaw nilang mahaluan ng politika itong rally na yan. Itong three days rally na yan. Pero nung nagsalita si Marcoleta, aba talagang pinulitika na. Sir, ang tanong, gusto ba ng mga Iglesia ni Cristo members ang ginawa ni Marcoleta? Nabalitaan ko, hindi nila nagustuhan. Na-off sila sa ginawa ni Marcoleta. Dahil gusto nila ng Iglesia ni Cristo e transparency at accountability. Ang ginawa ni Marcoleta ng bira. At kanyang iginigiit na hindi artificial intelligence at totoo ang video ni Zaldy Co. Number one, sino ang nagsabi na A I yan? Ang Malacanang ba ang nagsabi na artificial intelligence yan? O peke yung video? Hindi sinabi ng Malacanang yan. Ang pinupunto ng Malacanang, puro kasinungalingan ang sinasabi ni Zaldy Co. Pero ang argument ni Marcoleta, ang sinasabi daw nila, nila, pertaining to the other side, to the administration, ay A I daw. Sino nagsabing A I? Sige sir, ilabas mo kung sino yung nagsabing A I. Parang wala akong nakita coming from the government side na nagsasabing A I yung video ni Zaldy Co. The main argument was, yung mga pinagsasasabi niya ay kasinungalingan. Sige, pakinggan natin ito. Ipakita ko sa inyo. Parte ng speech ni Marcoleta dyan po sa rally ng Iglesia ni Cristo na dahilan para maging political ang dating ng rally na yan. Lang ha.
Lumabas ang, lumabas ang video ni Zaldy Co. Ano sabi? Ano sabi nila? A I yan? Ano? Sasakain na naman nila yung transparency. Palalabuin na naman nila. Para sa ganun, yung accountability ay Hindi natin maipipilit. A I ba yun? Yung A I walang anino eh. Nakikita ko yung anino ni Zaldy Co.
Wait, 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 wait. Naghihiyawan ang mga miyembro ng I N C sa sinasabi ni Marcoleta. Tayo, nung nakita natin yung video na yan, malinaw na malinaw, hindi yan artificial intelligence. May mga nagpo-post na B B M supporters na A I kasi ginawa talaga nilang A I. Pero hindi gobyerno nagsasabi na A I yung in-upload ni Zaldy Co. Walang, wala ni sino man sa gobyerno ang nagsabing A I yan. Posible baka dilis nila nagsabi para linlangin lang yan. Pero ang dating dito, kasi nagsihiyawan ng mga I N C, sinusuportahan nila yung sinasabi ni uh, Marcoleta. Siguro nagugulat na lang din, nagdadala ng sitwasyon, sige, sumisigaw din sila dyan. Parang pinapalabas ni Marcoleta, the main point doon sa video ni Zaldy Co, yung issue ng A I, hindi yung issue ng content ng sinasabi, hindi yung issue ng mga aligasyon na not under oath, na hindi niya naman sinumpaan yung mga salaysay na yon. That's the main point. Ang punto ng Malacanang, and even tayo, yung mga supporters, mga content creators, mga vloggers, ang pinupunto natin dyan, maraming aligasyon si Zaldy Co without a solid evidence and in the very first place, hindi po under oath yung kanyang mga aligasyon na anytime pwede niyang i-deny, na anytime pwede niyang i-recant, pwede niyang bawiin, na anytime pwede niyang sabihin na inutusan lang din ako. In short, hindi credible si Zaldy Co sa kanyang mga paratang kay P B B M at ganoon din po kay Speaker Martin Romualdez. Malinaw na malinaw yan. Yan yung issue. Pero bakit nililihis ni Marcoleta? Hindi pinuntirya ni Marcoleta yung content ng sinasabi ni Zaldy Co. Ang pinupuntirya niya yung issue daw ng A I. Wala ni sino man sa gobyerno ang nagsabi na A I yung video na yan. The main issue is yung content. Di ba? Nagigets ninyo? Kala nyo mahusay si Marcoleta ha?
Ngayon, kahapon, dahil nakita nila yung uh, paglalahad, yung video recording ni Zaldy Co, na sinasabi nilang A I. Paano magiging A I? Eh, ito'y unang lumabas sa official page ni Zaldy Co mismo.
Exactly. Exactly. Sinong tangang taga-gobyerno magsasabi na A I yan, i-publish yan ng Facebook page ni Zaldy Co? Sino nga yan eh? Wala akong maalala, wala lang akong nakita. Baka pwede kayo ka-coffee, baka may makita kayo na opisyal ng gobyerno na nagsabi na artificial intelligence yan. Wala. Itong argument ni Marcoleta sa A I issue, same sila ng argument nitong Rowena Guanzon, dating Comi- Comelec Commissioner, na A I daw, may nagsasabi daw ng A I. Sino tanga magsasabing A I? Merong mga lumabas na A I. Offshoots ang tawag natin dyan. May original video, ginawa nila ng mga another video, artificial intelligence na. Yun ang A I. Pero mga aligasyon ni Zaldy Co, hindi issue doon kung A I o hindi. Ang issue doon yung laman.
Nagpalabas ng statement ang ombudsman.
Ano sabi nila? Kahapon lang ito. Okay, para bago namin tanggapin yan, kinakailangan na umuwi ka rito at paperipika mo yan. Siguro panotaryo mo yan. Gawin mo opisyal yan. Lahat na po ng requirements ngayon ay kanilang hinihiling. Nakalimutan nila sa mismong charter ng ombudsman, yung mismong batas na gumawa sa opisina ng ombudsman. Pwede kang maghain ng complaint sa anumang kaparaanan at anumang forma. Kahit
Okay, sige. Sa kanya galing yan. Pwede daw, mag, pwede daw maghain ng complaint. O nasaan yung reklamo? Nasaan ang complaint? Andiyan ang aligasyon ni Zaldy Co. E di sana si Marcoleta, nagkusang loob siya, i-cite niya yung reklamo ni Zaldy Co, yung recorded video ni Zaldy Co, sa ombudsman. Punta siya sa ombudsman, then file a case against the president and against Speaker Martin Romualdez. Yun naman pala sinasabi niya eh. Kahit anonymous daw eh. Pwede mag-file ng complaint. O nasaan ang complaint? Yun ang punto dyan. Nasaan ang reklamo? Kung matibay ang ebidensya ni Zaldy Co laban kay Speaker Martin Romualdez o laban kay Presidente, eh di magsampa kayo ng kaso. Yun lang yun eh. Kasi pag nagsampa kayo ng kaso, magpapasa ka ng affidavit. Doon sa affidavit mo, under oath na yan. Sinumpaan mo na yan. Hindi pwede magpapakulong ka dahil meron lang narinig na sabi-sabi. Marcoleta, common sense. Abogado ka, common sense yan. Porkit may nagsabi na si Juan de la Cruz ay nagnakaw, ikukulong na agad si Juan de la Cruz. Porkit may nag-message sa messenger o siya, eh nagnakaw si Pedro, ikulong na agad si Pedro. Walang due process dyan. Hindi lahat ng aligasyon ni Zaldy Co totoo. Sabihin natin, sige, yung iba dyan totoo. Pero kailangan niyang panindigan yung statement na yan. Kung matibay yan, edi magkaso kayo. Total si Remulla, total si uh, Marcoleta, yan din naman ang sinasabi, pwede magsampa ng kaso. Magsampa kayo ng kaso. Ang dami ninyo, oh. Mga D D S, oh. Si Sara na gawin ninyong abogado. Ay, sorry. <laughs> Wala palang kaso na hawakan yan. Oh, kumuha kayo ng magaling na abogado. Ah, si Marcoleta, magaling na abogado daw. Oh, sampahan ninyo ng kaso ang presidente. Sampahan ninyo ng kaso si Romualdez. Yun yun ang challenge sa inyo. Meron na kayong aligasyon. Meron kayong ebidensya, sabi nyo, nagawa sa Davao. Sampahan nyo na ng kaso. As simple as that. Nasaan ang kaso? Bakit hindi nyo maisampa? Ilang araw na, dalawang araw na nakalilipas, wala pa rin kayong ginawang kaso. What do you expect? Si Romualdez ang magsasampa ng kaso laban sa sarili niya? Si P B B M ang magsasampa ng kaso laban sa sarili niya? Or si P B B M ang magkakaso laban kay Romualdez and vice versa? Si Romualdez kay P B B M? Ano kayo? Kayo dapat, kasi kayo yung kalaban eh. Kayo yung galit sa gobyerno. Dapat kung gigil na gigil kayo, sampa kayo ng kaso, you have the evidence. Hawak ninyo yung ebidensya, sabi nyo, galing kay Zaldy Co, then file a case. Ganon lang yun eh, magsampa kayo ng kaso.
Pero wala. Baka bukas magsampa ng kaso, baka inaayos pa. Puro lang din kayo daldal, di rin kayo nagsasampa ng kaso. Di ba? Nakakatawa. One more. Ito nagpagulo sa rally ng Iglesia ni Cristo eh, si Marcoleta. Imbes na hindi political, though mahirap maging political na rally, maging hindi political na rally, pero pinalala ni Marcoleta. Pakinggan natin ito kay Guteza naman.
Testigo na ina ang isa pa po na testigo na inaakala ko na pinakatotoo, the most credible witness ever produced by the Blue Ribbon Committee, Orly Guteza. Siya lamang, siya lamang po ang tumukoy at kumonekta sa pagitan ni Zaldy Co at ang dating speaker, Martin Romualdez. Wala na pong iba. Wala na pong iba.
Okay. Yun naman pala eh. Siya lang pala ang testigo na nag-connect kay Zaldy Co at kay Romualdez. Siya lang ha. Bakit hindi nyo ilabas ngayong testigo na yan? Di ba? Yun lang naman pala eh, common sense eh. Alam nyo kung nasaan yan dahil kayo yung naglabas dyan. Kayo yung nagpresenta yan. Alam ni Mike Defensor yan kung nasaan. Dahil kinonfirm niya, may sinabi siya, hawak daw ng Marines. Though dininay naman ng Marines. Alam nyo kung nasaan yan. For sure, si Marcoleta, alam yan kung nasaan. Now, yan lang ang testigo nyo nag-iisa. Bakit tinatago nyo pa? Bakit ayaw nyong ilabas? Kasi baka yan na magpapakulong kay Romualdez. Wala tayong problema dyan. Ipakulong niya si Romualdez. Lumabas siya. Total, siya lang ang testigo. Nasaan yung testigo na yan? Ilabas ninyo. So bakit parang ngayon, kasalanan pa ng gobyerno, kasalanan pa ni P B B M kung bakit hindi lumalabas si Guteza? Hello? Hello? Take two. Hello? Take three. Ilabas nyo si Guteza. Testigo nyo yan eh. Bakit parang ang labas, gobyerno ang nagtatago? Sabihin ninyo, concerned kayo sa security again and again. Napakarami ninyong dilis. Napakarami ninyong mga D D S. Pag-ambag-ambagan ninyo, mag-hire kayo ng isang libong security details para kay Guteza. Dahil siya lang ang nag-iisang witness na sinasabi ninyo. Ang problema, dyan sa nag-iisang witness ninyo, peke ang affidavit. Peke ang notaryo. N B I na mismo nagsasabi, ang korte na mismo nagsasabi, imbestigahan niya dahil peke yung notaryo. Yung pangalan mismo ng nagnotaryo, hindi niya nire-recognize na notaryo niya yan. Gets? Yung sabi niyong witness, nag-iisa ninyong witness, hindi na mahagilap, kayo din ang nagtatago niyan. As if kasalanan ng presidente, bakit hindi lumalabas yan? Di ba? Sino may problema dyan? Kayo po ang may problema dyan. Ilabas ninyo yan.
Pangalawa, gusto ng rally. Si Marcoleta, sige, gusto nyo, I N C. Transparency and accountability. Bakit hindi nyo papanagutin si Sara Duterte sa issue ng confidential funds? Background story, si Zaldy Co mismo nagsasabi, kakampi nyo ngayon ha, ninakaw ni Sara Duterte ang confidential funds. Ninakaw ha, ninakaw. That's the term. Papanagutin nyo si Sara Duterte. Total, ang gusto ninyo accountability. Hindi pwedeng selective. Hindi pwedeng si Romualdez lang papanagutin ninyo. Hindi pwedeng si P B B M lang pananagutin nyo. I-absuelto ninyo si Sara Duterte dahil kakampi ninyo. That's not accountability. Nasaan ang accountability dyan? Kung yan talaga ang gusto ninyo, accountability, papanagutin ninyo si Sara Duterte. Di ba? Hindi pwede si Romualdez lang isisigaw ninyo. <clears throat> Hindi pwede sasabihin si Romualdez ang nagnakaw. Asan ang ebidensya nyo? Mismong si P B B M na mismo, ang presidente na mismo, si Pangulong Marcos na mismo ang nagsasabi, hindi kasama sa kakasuhan si Romualdez dahil walang ebidensya. In fact, the president encouraged everyone, every Filipino, kung meron kayong hawak na ebidensya, isumbong sa pangulo dot P H, ilagay nyo yung inyong ebidensya para makulungan dapat makulong.